Good morning, araw ng Huwebes mga Lods, trabaho again. And so ayan na itim, madulas pa yung yero, basa pa. Kaya dahan-dahan lang muna. So yun mga Lods, paano, bago natin pala matatanggal yung asbestos is tatanggalin muna natin tong nuts, then yung tingga niya, then ipapalubog po yung talasok na yan, lahat yan. Ayan, prepare po muna kami para magbaklas ng isang expand. Uli, eh, hindi namin natanggalan to kahapon. Kaya tanggal muna tayo ng mga talasok dito para mahugot natin yung mga asbestos. And so mga Lods, bukas na yung isang expand natin. Saglit na saglit lang binuksan. So ayan naman yung ibang kasama natin. Ay, ilalim. Then doon naman namin binabagsak yung mga asbestos. Ayan. May nagliligpit naman sa baba, ginigilid. Ito naman mga Lods is magpapalit tayo ng dalawang parlina. Ayan, itong dalawa na to. Pinaglalagyan ng gutter din itong kasunod. So kakatalahin lang natin to. Sinisinsil naman yun, ano. Inaasitilin na ng kasama natin yung tatanggalin natin na parlina, no? Putol na? Sagrad, pre. Sagrad. Pre, cut mo na rin yung ano. Pre, yung winilding ko ron, i-cut mo na rin, dahan-dahan. Naidugtong ko yan eh. Pihitin na lang natin yan, oy. Pihitin na lang dapat natin yan. May stock dyan eh. Lon! Lon! Lon!
O, dito naman mga lods is nakabit na yung unang parlina. Then kasunod niyan is yung pinakahuli, yung pagkakabitan ng gutter. Yan, so bago naman natin kakabit yung parlina na nasa dulo, yung which is yung kakabitan ng gutter mga lods, is hinihinang na natin yung hanging gutter. Yan, ihinang muna yon. Ayan. Hinihinang muna, kinakabitan muna para pagsalpak doon, hanging gutter na agad yung, or nakakapit na yung hanging gutter. Yan. So ganun yung proseso para hindi mahirap umabot-abot or kahit di na tayo magtayo na scaffolding doon, kaya na natin. Wow! Dito nakakabit na yung pinakadulong parlina, nakasama na yung hanging bracket eh, no? Or gutter bracket. Yan. So sagrad na lang yung kinakabit. Yan, gano'n nga ba kahalaga yung sagrad mga lods? Napakahalaga po niyan para ma-maintain po yung kadiretsuhan ng parlina or maiwasan yung paghapit, pagdikit na magkabila ang parlina or tinatawag na spacing dito sa trusses. Susundan naman ng doon ng spacing yan. Kasi twenty feet po yung haba ng parlina, eh, no? Yun po ang susugalan nun. Pag kumembot po yung bandang gitna, kaya kailangan talaga may sagrad. Then ito naman, cross bracing naman tawag yan. Pagka lumindol naman yan, maghahapit sa kabila ang side. Kumbaga para gumalaw. Pero nagpapatibay naman ng isang trusses or mga parlina pamakuan, eh, no, is yung yero. Yun na po yung pinaka nagpapatibay sa lahat kasi kakapit-kapit na po lahat yan. Talagang natural na mauga po yung trusses at saka parlina pagka walang bubong. So ayun lang. So dito mga lods, kinakabit na natin hanging gutter, eh, no? Pinagtulong-tulungan na para makapaglatag na tayo ng yero. Dahil napinturahan na lahat, lods. Ah, dito pala, si ten years experience, mahilig talaga sa laylayan to. Puro laylayan talaga mga tinitira nito mga lods. Yan, no? Talagang ten years Saudi yan.
Ano? Puti puti lang. Media lang, media. Laki.